Hello guys, good afternoon guys. Dito na kami sa bukid ngayon guys. Ito na yung kuliglig namin, yung traktor. Binaba na namin kanina guys, di ko na pinakita guys, wala naman mag-video. Kaya ito lang guys, yung traktor na namin, yung kuliglig. Sabi namin dito sa probinsya. Pero hindi pa namin binaba guys sa bukid kasi wala pang tubig. Ito siya guys, wala pang tubig. Ito pa lang yung tubig niya. Kaya hindi pa namin binaba. Hindi pa namin binaba yan guys. Hanggang mamaya siguro. Hintayin namin muna doon sa dulo guys, ta wala pang tubig naman. Maya maya konti. Ayan, mag-ano na kami. Mag-aararo na kami. Ipipinising na namin to guys. Bukas tataniman na namin. Magtatanim kami bukas. Ayan guys, mag-ano kami muna. Iparada muna yung kuliglig muna dito. Yung traktor namin, yung kuliglig namin dito muna siya. Tabalikan namin siya mamaya. Maghintay muna kami ng tubig. Mahina kasi yung tubig guys. Ito lang yung tubig niya. Ito lang yung tubig. Oh. Ayan, papunta pala yung tubig niya doon. Kaya mamaya, ano kami. Dito namin pinadaan guys, oh, sa tulay namin. Oh. Ayan. Mamaya, ano namin siya. Ayan, mamaya guys, pupunta naman ako dun sa silong guys. Mag-abang-abang muna tayo. Maghintay muna tayo hanggang mamaya. At ipapakita namin sa inyo kung anong ginagawa dito. Ayan guys. Punta muna ako doon sa silong. Habang hindi pa kami mag-aararo, ay mag-aararo. Ano namin para bukas. Ayan guys, oh, yung mga kasama namin nagsusunog na sila sa bukid nila para ipaparotor na nila yan guys. Hindi gaanong makapal yung dayami sa bukid. Ayan guys, ang daming bayabas, ang dami pang bayabas dito sa bukid guys. Oh. Kuha tayo muna ng bayabas guys. Ang daming bunga oh. Ang daming bunga-bunga ang bayabas guys oh. Sobrang daming bunga talaga guys ng bayabas oh. Oh. Grabe ka talagang bunga ng bayabas guys oh. Dito ka lang sa bukid. Libre ka na sa prutas oh, mga bayabas. Sobrang dami guys oh. Bunga oh. Dilaw na dilaw na bunga niya oh. Yan sa loob guys oh. Sobrang dami. Oh, sobrang daming bunga ng bayabas talaga guys oh. Sarap kumuha guys ng bayabas. Oh, ang dami oh. Oh, dilaw na dilaw guys oh. Yung bunga ng bayabas oh. Ang dami. Sobrang dami ng bunga ng bayabas guys. Nakakatuwa naman to. Dito ka nga sa bukid. Hindi mo na kailangan kung saan ka pa kukuha ng bunga ng bayabas oh. Daming bunga guys oh. Hanggang doon oh. Sobrang dami. Yan guys, thank you guys sa panonood guys sa aking vlog na naman ngayon. Thank you guys. Bye bye.